Magkakaroon ng water interruption sa Barangay South Triangle, Quezon City mula mamayang alas diyes ng gabi hanggang alas kwatro ng madaling araw. Ito ay para bigyang daan ang, ang pasok ng trabaho si Aling Enap. Kaya naman kasama siya sa maapektuhan ng nakaambang water interruption. Ang diskarte niya sa kanyang pagligo.
Ako kasi pag alam ko na mayroon ng announcement, may advisory na na mawawala ng tubig, gabi pa lang nag-iipon na ako para hindi ah, maka-affect sa kinabukasang pagpasok ko sa trabaho. Ready na yung pampaligo ko.
Dahil summer ngayon, dadamihan na raw ni Aling Anita ang iipuning tubig ngayon pa lang para iwas uhaw kung abutin man ng tanghali ang water interruption.
Nadagdagan po kasi baka hindi po matupad yung pagkaroon uli ng tubig, di wala na kaming tubig. Kailangan po may advance na naipon para hindi po maano mawalan talaga.
Ang water interruption ay para bigyang daan ng ginagawang interconnection ng tubig sa Timog at Quezon Avenue. Bukod sa Quezon City, magkakaroon din ng water interruption sa ilang bahagi ng Marikina City, Cainta, Antipolo at Taytay sa Rizal dahil naman sa line maintenance. Pansamantala ding mawawala ng tubig sa Pasig City dahil sa emergency declogging at sa Rodriguez Rizal para sa leak repair. Payo ng Manila Water, kapag bumalik na ang rasyon ng tubig, na hayaan mo na itong dumaloy hanggang sa luminaw na ito. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.